Sige.
Wait lang po, huwag tayong gamutin. Baka malunok ko. Tabi-tabi po. Dandon! Dandon!
Diyos Ama kong dakila, Panginoon Jesus, hindi ko basta-basta iyo na pasukin ang mga bala sa bahay ito. Satur! Puh! Bakit mo ginagambala to? Sagot! Rexum! Puh! Bakit mo ginagambala to? Sagot! Pwede ba tayo mag-usap?
Hindi.
Bakit? Galit ka? Amatam! Puh!
Pahirapan mo yan. Pahirapan mo yan.
Baklas, baklas! Baklasin mo yan! Baklasin mo yan!
Oh.
Racer, racer, Adomi, Sikis, Reaper, Racer.
Oh.
Puh!
Ah!
Baklas, baklas, baklas! Baklas!
Nandun?
Oh, saglit lang. Huwag mo akong sasaktan para matanggal ko.
Puh!
Ah!
Baklas! Tuko, anong pa kuha? Nagalit ka? Nagalit ka? Amatam. Puh! Baklas, baklas!
Aray ko naman.
Baklasin mo.
Ah. Ay, naku.
Anong ginawa mo diyan? Anong ginawa mo diyan?
Pinatakan ko kandila.
Bakit? Anong dahilan mo?
Pinantrabaho lang to.
Kanino?
Sa akin nga eh.
Amatam. Puh!
Ah!
Galit ka?
Ah, hindi. Hindi, sorry na.
Bakit ka nagalit?
Sorry! Eh, oo.
Bilisan mo.
Mantra. Pinto.
Oh, itong pinasok ko? Ba't ganito?
Magkanong bayad?
Nainis.
Magkanong bayad sa'yo?
Ay, nako, nako naman.
Magkanong bayad sa'yo? Sagot!
5,000. Ay, nako na, nako, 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 nako. Nako, yari ka sa akin.
Tapang mo ha, mumura ka pa ha.
Nako, nako, nako.
Ora
Ito,
Yari ka sa amin.
Osumami, Rotor Asunose Haro.
pinasok ko.
Puh!
Ah! Ah! Sakit!
Baklas!
Masakit!
Baklas! Baklasin mo!
Ah!
Baklasin mo!
Ah! Nako. Ay, nako. Inis. Ay,
Gagaling ito ha.
oo. Inutusan lang ako eh. Inutusan lang ako eh.
Ibalik mo sa kanya ha. Ha?
Oo.
Bilisan mo.
Oo. Galit na galit kasi yun sa kanya eh. Gusto niya nga itong pantayin eh.
Huwag mo nang balikan to ha.
Maraming kilala yun. Maraming kilala yung... Maraming kilala. Sakit-sakit. Ay, naku, ano ba itong pinasok ko na to? Ano ba to? Sakit-sakit.
Tanungin mo.
Bilisan mo.
Nakakainis.
Taga saan yan? Tanungin mo sa
Taga saan ka? Taga saan ka?
Barreto. Naiinis ako.
Pangalan mo. Pangalan mo.
Oh, Jocelyn!
Oh.
Ay, naku, nakakainis. Ay, naku, nangailangan lang naman ako eh.
Wag ganyan. Masama yan.
Patanggal mo yun sa dibdib.
Sa dibdib tanggalin mo. Paano ka harap sa ama natin kung ganyan ka?
Ay, naku.
Baklas. Ubusin mo yan ha.
Di ba?
Huwag mo nang balikan to ha. Gagaling na to ha.
Ay, yari ka sa akin. Lagot ka sa akin, Mayan. Lagot ka sa akin. Ay, naku, naku, naku. Ay, naku, ano ba itong pinasok ko?
Huwag kasi tanggap ng tanggap.
Nakakainis.
Mangkulam.
Hindi ko naman alam na may manggamot palang ganyan katulad nyo. Nakakainis! Hindi naman yun ako sinabihan.
Ngayon alam mo na. Ngayon alam mo na.
Oo! Naku, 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 nakakainis!
Sige na. Baklasin mo na yan.
Ilang taon ka? Sabi mo, ilang taon? Ilang taon?
Ilang taon? Ilang taon ka na?
Aborte!
Bata ka pa pala eh.
Ay, nainis nga ako, pati yung bata, pinapadamay pa.
Iubusin mo na yan.
Ay, naku.
So yung bata, kinulam mo rin?
Oh.
Baklasin niyo lahat. Ubusin niyo yan, pati yung sa bata.
Ito. Nakakainis. Nahihirapan tuloy ako. Ako'y nasasaktan.
Huwag ka nang ulit ha. Para hindi ka masakyan.
Oo, hindi na talaga. Hindi ko na uulitin. Nangailangan lang ako eh. Ay, nako. Nakakainis.
Ibalik mo yan sa nagpagawa sa'yo ha.
Oo. Ay, naku, nakakainis talaga.
Ubusin mo, ubusin mo.
Kandila itong ginamit mo.
Oo, kandila, oo.
Kandila tano. Kandila lang.
Oo. Sakit-sakit naman.
Ubusin mo. Masaktan talaga yan.
Gusto niya nga itong papatay sa akin eh. Gusto niya next year mamatay na to.
Hindi mamatay.
Nainis kasi siya dito eh. Grabe yung galit. Ay, naku naman, naku naman.
Gagaling na to ha.
Oo.
Diyos ang mga dakila, Panginoon Jesus. Hingi ko sa basbas. Napatayan ng mga bala sa babaeng ito. Sa ni Patrice, Akmek, Atal! Irog-irog lahat tinuduro. Experience eh. Puh! Sa ngalan ni Jesus, Apo balik.
Ay.
Unang-una po sa lahat, magpasalamat po kami sa Diyos Amang Dakila at Panginoon Jesus. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, kay Apo Rap, kay Apo Rosita, at sa kay Sis Maika, at sa kay Nanay Mel, at sa Twin Supremo, kay Brocal, kay San Jude Gel, kay Jet, at saka kay Gerald.
Inumin ko na po.
Oh, karga mo.
Kargahan ko po.
Ah, pangarga mo
Ay, sige.
Maraming maraming salamat po. Merry Christmas. Pooh!
Hmm.